MCGI Exiters maiimpyerno base sa Biblia. Alam ho ninyo, ang mga miyembro ng Iglesia ng Diyos or MCGI ay tinawag ng Diyos yan para maging alagad or mga lingkod ng Diyos. Basa tayo. Unang Korinto 1:9. Ang Diyos ay tapat na sa pamamagitan niya ay tinawag kayo sa pakikisama ng kanyang anak na si Hesu Kristo na Panginoon natin. Yan po, maliwanag. Maliwanag ho na tinatawag ng Diyos ang mga ipapakisama kay Kristo. Hindi mag-aangkin ka lang na kay Kristo ka na. Malabo yan. Dapat tawagin ka ng Diyos. Kaya ho kaming MCGI ay tinawag upang pakisama kay Kristo. Ang tanong, paano kami tinawag? Anong paraan? Basa tayo. Itong mga exiters, tinawag din yan eh. Kaya nga naanib sa MCGI. Anong paraan tumawag ang Diyos? Basa tayo. Ikalawang Tesalonica 2:14. Sa kalagayang ito'y tinawag niya kayo sa pamamagitan ng aming ebanghelyo upang magkamit ng kaluwalhatian ng ating Panginoong Kristo. Ang malinaw ho, yan. Ang ebanghelyo ang paraan ng Diyos upang tumawag sa mga taong maglilingkod sa Kanya. Di ba? Maliwanag ang ebanghelyo upang maipakisama kay Kristo Jesus na Panginoon. Katunayan ho ng mga apostol ay inutusan ni Kristo na gawing mga alagad ang lahat ng mga bansa. Basa tayo. Mateo 28:19. Dahil dito, magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. At sino naman ang masasabing alagad? Iyon kung makikisama sa kanila, sa mga apostol. Di ba? Basa tayo. Unang Juan 1:3. Iyang aming nakita at narinig ay siya rin namin ibinabalita sa inyo, sabi ng mga apostol, upang kayo naman ay magkaroon ng pakikisama sa amin. Oo, at tayo ay may pakikisama sa Ama at sa kanyang anak na si Hesu Kristo. Maliwanag ho yan.
Magiging tunay tayong mga alagad ni Kristo kung makikisama tayo sa mga apostol, sapagkat ang mga apostol ang inutusan ni Kristo upang gumawa ng mga alagad. Di ba? Ganun yun. Kaya itong mga exiters na to, naanib yan, sumama yan kasi nga, napakinggan nila ang ebanghelyo ng Panginoong Hesus Kristo na itinuro ng mga apostol. So, naanib sila. Nakisama sila sa mga apostol. Ngayon ho, ano ang naging dahilan kung bakit yung ibang mga miyembro nagsi-exit or umalis sa katotohanan? Basahin po natin ang Ikalawang Timoteo 4:3. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi ang pagkakaroon nila ng kati ng tainga ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita. Ganyan po ang nangyari sa mga yan. Dumating ang panahon na hindi nila natiis ang aral. Magaling na aral yan, ha? Sapagkat ang itinuturo sa iglesia ay puro kabutihan. Eh, hindi nilang tiniis yan. Umayaw sila sa mabuting aral. Tinalikuran nila. Ano ba ang naging dahilan dyan? Basahin po natin ang Jeremias 5:25. Ang inyong mga kasamaan ang nangaghiwalay ng mga bagay na ito, at ang inyong mga kasalanan ang nagsipigil sa inyo ng kabutihan. Ganun pala yun, no? Ang kasamaan pala nila ang nangaghiwalay. Ang kanilang mga kasalanan ang nagsipigil sa kanila sa kabutihan. Bakit ho? Sa loob po ng Iglesia ng Diyos, ang tinuturo po, mga kabutihan. Gumawa ng mabuti sa lahat. Eh may nagsitigil sila, umayaw sila. Bakit? Eh may mga kasamaan silang pinagagawa. May mga kasalanan ng mga yan na hindi nila napigilan ang kanilang mga sarili. Kaya nangyari dyan mga yan, umalis. Yung iba dyan tiniwalag. Kasi nga, bakit tiniwalag? Kasi nga kasamaan ang kanilang ginagawa. Masama. Ayaw magbago, ayaw sumunod sa aral ng Diyos. Nagsitigil sila, gumawa na sila ng mga kasamaan. Samantalang kautusan sa iglesia ay magsigawa ng mabuti sa lahat. Basahin natin ang Galacia 6:10.
Kaya nga, samantalang tayo ay may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasambahay sa pananampalataya. Ayan po. Ayan ang ugali ng mga Kristiyano na tunay. Magsigawa ng mabuti sa lahat. Eh ang mga to, kaya umalis, nag-exit. Wala, ayaw magsigaw ng mabuti. Kundi mga kasalanan ng ginagawa ng mga yan. Mga masasama ang ginagawa. Kaya nagsialis ang mga yan eh. Di ba? Ngayon, sasabihin nila, puro daw abuloy, puro tulungan, puro patarget daw ang ginagawa sa MCGI. Abay, natural, magtulong-tulong nga eh. Gumawa nga ng mabuti sa lahat. Di ba? Ang sabi sa Galatia 6:2, magtulong-tulong kayo. Magdala kayo ng pasanin. Basa tayo. Mangagdalahan kayo ng mga pasanin ng isa't isa at tuparin ninyong gayon ang kautusan ni Kristo. Ay, ano pala eh. Kaya talaga magtutulong-tulong eh, magdadalahan eh ng pasanin ng isa't isa. May problema si kapatid, may problema si ganun. Talagang magdadalahan yan. Magtutulong-tulong yan sa isa't isa. Eh, ayaw nyo. May mga sarili kayong mga interes. Ayan, nagsialis. Ayaw nang gumawa ng mabuti. Ano nangyari? Eh, mga kasalanan ang ginagawa eh. Yun ang pumigil sa kanila sa paggawa ng mabuti. Mga kasalanan, mga kasamaan na kanilang ginagawa. Kaya nag-exit ang mga yan. Ngayon, anong mangyayari dyan sa mga yan na humiwalay sa katotohanan? Basahin po natin. Ikalawang Pedro 2:21. Sapagkat magaling pa sa kanila ang hindi nakakilala ng daan ng katuwiran, kaysa pagkatapos na makilala ito, ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Ayan po ang mga yan, tumalikod ho. Nagsi-exit nga, umalis. Di ba? Ganyan ang nangyari sa kanila. Eh sabi ng Diyos, maigi pa sa kanila, hindi nila nakilala ang katwiran. Kaysa pagkatapos na makilala, eh, tumalikod. Eh, anong mangyayari sa kanila? Efeso 4:18. Na sa kadiliman ng kanilang pag-iisip ay nangahiwalay sa buhay ng Diyos dahil sa kahangalang nasa kanila, dahil sa pagmamatigas ng kanilang puso. Ayan ang nangyari sa mga exiters na yan. Nangahiwalay na yan sa Diyos. Kaya hindi na sila sa Diyos. Ay dalawa lang naman ang taong patutunguhan. Sa Diyos ka or sa Diablo. Ganun lang yun. Eh ngayon, sa Diablo na sila. Eh nahiwalay na sila sa Diyos, umalis sila. Iniwan nila ang buhay ng Diyos.
Ay nasa buhay na sila ng dyablo. Na maliligtas ba mga yan? Siyempre hindi. May impyerno yan. Sa impyerno si Satanas. Ang dyablo, may impyerno yan. Sa impyerno yung dyablo, kaya may impyerno din yung mga exiters na yan. Dahil yun ang sinamahan nila eh. Umalis sila sa buhay ng Diyos. Naging, nandun na sila sa buhay ng dyablo ngayon. O, di ba? Maliwanag yan na hindi talaga silang maliligtas. May impyerno na ang mga yan. Yung mga nagsi-exit na yan. Kasi tumalikod na sa Diyos, nakahiwalay na sa buhay ng Diyos. Yan ang maliwanag dyan. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan ng mga exiters na yan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway na exiters na yan. Kaaway na ng Diyos yan eh. Humiwalay na sila sa buhay ng Diyos eh. Sa buhay na sila ng dyablo, kaya kaaway na sila ng Diyos. Ayan, kabangisan ng apoy ang lalamon sa kanila. Naghihintay na lang sila sa paghuhukom. Kakilakilabot. Ganyan ho ang mangyayari sa mga exiters na yan. Hindi talaga maliligtas. Ganon ho yan.